Good morning mga idol. Ngayong araw na po to ay uh, change oil ko ang aking uh, motor, Honda G T R. Ito po yung uh, first change oil niya mga idol. So change oil na po natin. Ito lang ang kailangan mo sa pag-change oil mga idol. Uh, Honda ten W thirty M A forty. Saka tools syempre mga idol, oh. Size seventeen mga idol. So ayan mga idol, oh. Nailagay ko na yung one point one liters na langis sa aking uh, Honda G T R. So mga idol, ang gagawin natin, tatakpan na natin. So kung nakikita nyo ito, ito yung level mga idol, para sa tamang level ng langis hanggang dito. Yan. So takpan na natin at i-check natin yung level ng langis mga idol. Ayan. Nakasara na mga idol. Tapos bubuksan natin ulit. Ayan. Pagbukas mga idol. So ayan, no? Level na level mga idol, kung nakikita nyo. Ayan, oh. Saktong sakto sa guhit, oh. Oh, ayan ang langis, oh. So one point one po talaga. Oh, sakto. Ayan, oh. So dahil okay na yung langis mga idol, isara na natin para magamit na. Nandito na lang mga idol. Sana may natutunan kayo sa pag-change oil ng Honda G T R Supra one fifty. Pwede nyong gawin kahit sa bahay lang. Salamat po. So mga idol, tatanggalin natin to para mailagay yung langis. Ito. Tanggalin lang to mga idol, oh. Siyempre mga idol, para hindi matapon yung langis, meron tayong imbudo. Ayan. Yan oh, mga idol, oh. Imbudo mga idol. Saka natin ibuhos yung langis mga idol. Ayan mga idol, oh. Linaw ng langis, oh.
Isang litro mga idol ang lalagay ko. one point one. one point one po liters ang uh, oil capacity ng ating Honda G T R one fifty. So ayan mga idol. So yan na mga idol. Wala nang tumutulong yung langis. So ibig sabihin, natapon na lahat ng langis. Pwede na nating ilagay yung ating uh, oil mga idol. Pero bago yan, ibalik muna natin ang tornilyo mga idol. Ito mga idol, tornilyo na natin to muna. Ito. Ayan. Pag nabalik natin to mga idol, pwede natin ilagay yung langis. So syempre, igpitan natin to mga idol. Ayan. Mga idol, maigpit na. Yeah. So ganun lang igpit mga idol, baka ma-lost thread. Ito na mga idol, lalagay ko na po yung socket wrench. Ayan. Hilahin lang po natin to mga idol. Ayan. Mga idol, maitim na po yung langis.